Binago ko po ng konti ang pagluluto ng ating spaghetti. Pinirito ko po yung bagong lutong spaghetti na may konting asin at nilagyan ko rin po ng konting paminta at saka pinatakan ko po ng olive oil. Kung wala ay melted butter, ayos na po. Tsaka ko po nilunod sa ating meaty spaghetti sauce. Ginawa ko pong pang-almusal ito, tuloy na po pananghalian. Ito pong dalawang itlog na ginawa kong omelette, yan ang pang-almusal. Yung pasta po kasi pananghalian. Tapos po, ang ginawa ko ay may extra sauce po sa ibabaw at nilagyan ko po ng ilang piraso ng bacon na pang-almusal. Nilagyan ko po ng kaunting mayonnaise bago ko po sunggaban. Ito naman po ang recipe ng ating meaty spaghetti sauce. Una ko pong lutuin ang ground beef o ground pork kapag ka po ako'y nagluluto ng spaghetti sauce. Ito pong nakikita nyo, ground beef po ang ginagamit ko. six hundred forty grams po ito. Yan po'y pagmamantikain ko muna, lulutuin ko all the way. At kapag kaganito na po ang itsura, tsaka ko po ilalagay ang ating sibuyas, sasangkutsahin sandali, isusunod na po natin ang ating bawang, ganun din po, sangkutsahin sandali. Halo ng halo at lalabas na po ang mantika niyan. Yung tubig ay mawawala na o diretso na po. Tsaka ko po ihahalo ang ating hotdogs. Ang ginamit ko po ay Vienna Beef Franks. Dahil po ang ginamit ko syempre ground beef, kaya ang ating hotdog din po ay made of karning baka. Kung ground pork ang ginamit nyo, de, hotdog po is made of pork din. Dadamihan ko na po ang paglalagay ng ating asin, ang ating panimplat, maramihan po ang spaghetti sauce na ginagawa ko. Pati din po yung ating pamintang durog, eh, damihan nyo na po, haluin nyo po sandali. Siyempre, Pinoy na Pinoy tayo, may tamis ang ating spaghetti, di po ba? O kayo na po bahalang tumantya, gaano ba katamis ang spaghetti gusto nyo? Ang ilalagay ko po ay isang kutsara o mas mahigit pa kung gusto nyo pong mas matamis pa. O ganun po. Ilang patak po ng Knorr Liquid Seasoning kung gusto nyong dagdagan ng lasa nito. Tapos po isang maliit na lata ng liver spread kung gusto nyo pong maglagay, parang kaldereta, no? Lagay po tayo niyan kung gusto nyo lang po. Hindi naman po kinakailangan kung may natirang sukli lang kayo sa palengke, lagyan nyo. <laughs> O sabawan nyo na po. Tubig na lang ang katapat niyan. Meron lang po ako nito sa pantry ko, ginamit ko na. Isang lata po nitong chicken stock or chicken broth, pero tubig eh ayos na po. Isang malaking bote po ng spaghetti sauce ang ilagay nyo para kompleto na po yung lasa. Kung may natitira pang spaghetti sauce dun sa bote, lagyan nyo po ng konting tubig at sayang yun, isama nyo na rin po. Kung may natira pa pong sukli sa palengke, lagyan nyo po ng isang latang kabute. Kung meron lang, para masarap na po. O hindi ko na po tatakpan ha. Habang nire-reduce po natin ang ating sarsa at malabnaw pa ito. Pakukuluin lang po natin hanggang sa lumapot po yung ating sarsa. Tikman nyo na po muna. Kung ayos na eh, naku po, parang hindi naman. Lagyan po natin ng konti pang asukal, kalahating kutsara at parang kulang sa tamis. Patis na po ang pampaalat natin. Yung iba po'y naglalagay pa ng butter para daw po silky bago patayin yung apoy. Ako po'y hindi na, tama na po ire. Tip ko po sa inyo, tip number one, para hindi po mapanis agad ang spaghetti sauce nyo, pakuluin nyo po ng husto ang sarsa. Tip number two, palabasin nyo po yung mantika, ganyan po.
Tip number three, kung balak nyo pong magsube para sa future use, gawin nyo na po ngayon bago kayo maglagay ng keso. Tip number four, malamig na po dapat ang spaghetti sauce nyo bago nyo itago sa refrigerator dahil kung tatakpan nyo ito ng mainit pa, magpapawis po at mapapanis agad dahil meron pong kamatis. Ayos! Ron Bilaro po!